Sa harap ng kamera, ang relasyon nina Robin Padilla at Mariel Rodriguez ay tila puno ng pagmamahalan at saya. Subalit, may mga bagay na hindi nakikita ng publiko. Lingid sa kaalaman ng marami, sa likod ng kanilang masayang pagsasama, may madilim na bahagi ang kanilang relasyon. Isang lihim na mahirap itago ng matagal. Si Mariel, ang masayahing asawa ni Robin, ay palaging nakangiti sa harap ng kamera. Ngunit sa kanyang mga mata, may bakas ng takot na hindi niya maitatago. Hindi lang isang beses, ilang ulit na rin niyang naramdaman ang galit ni Robin. Hindi man laging pisikal, ngunit ang sakit ng mga salita at galit ay tumatatak sa kanyang puso. Sa mga pagkakataong nag-aaway sila, si Robin ay nawawala sa kanyang sarili. Ang kanyang matapang na imahe ay nagiging mapanganib, at si Mariel ang napagbubuntunan. Hindi ito inaasahan ni Mariel noong nagsimula silang magsama. Akala niya ay natagpuan na niya ang lalaking magbibigay sa kanya ng seguridad at pagmamahal. Ngunit sa bawat pagsigaw at bawat galit na akto ni Robin, unti-unti niyang nararamdaman ang kawalan ng kanyang dating sigla. Nawawala ang kanyang tapang, nalulunod sa takot. Sa mga mata ng publiko, sila ay isang perpektong pamilya. Ngunit sa loob ng kanilang tahanan, iba ang kanilang mundo, isang mundong puno ng mga sigawan at luhang itinatago ni Mariel. Pinipilit ni Mariel na intindihin si Robin. Iniisip niya na baka ito ay dala ng stress o ng kanyang nakaraan, ngunit hindi na ito sapat na dahilan upang patawarin ang paulit-ulit na pananakit. May mga pagkakataong si Robin ay humihingi ng tawad pagkatapos ng kanilang pag-aaway. Ngunit sa bawat pagkakamali, mas lalong nawawalan ng pag-asa si Mariel na magbabago pa ang asawa niya. Sa likod ng mga pinto, si Mariel ay palaging nagtatago ng kanyang sakit. Ayaw niyang malaman ng kanyang mga anak ang mga nangyayari, kaya't siya na lamang ang sumasalo ng lahat. Nang minsan, sa kalagitnaan ng isang away, hindi napigilan ni Robin na saktan si Mariel ng pisikal. Iyon ang pagkakataong nag-iwan ng marka hindi lang sa kanyang katawan kundi pati sa kanyang damdamin. Hindi niya alam kung hanggang kailan niya kakayanin ang ganitong uri ng buhay. Mahal niya si Robin, ngunit hindi na niya kayang itanggi na siya'y nasasaktan. Dumating ang punto na si Mariel ay nagdadalawang isip kung magpapatuloy pa ba sa kanilang pagsasama. Ang bawat galit ni Robin ay nagiging sugat sa kanyang puso. Sa harap ng publiko, si Robin ay isang huwarang ama at asawa. Ngunit ang totoo, hindi na kayang tiisin ni Mariel ang mga sakit at sugat na dulot ng kanilang relasyon.
Maraming gabi na umiiyak si Mariel, nag-iisip kung paano niya mababago ang sitwasyon. Ngunit sa bawat umaga, binabalik ni Robin ang kanyang masayahing imahe, na tila walang nangyari. Si Robin ay may mga pagkakataong nagbabago, nagpapakita ng pagmamahal at kabaitan, ngunit sa likod ng kanyang galit, hindi niya mapigil ang saktan si Mariel. Ang kanilang mga anak ay unti-unting nakakapansin ng tensyon sa kanilang tahanan. Ngunit ginagawa ni Mariel ang lahat upang protektahan sila mula sa katotohanan. Si Mariel ay nagtatago ng kanyang kalungkutan sa likod ng mga ngiti at ng kanyang karera. Ngunit sa loob, unti-unti na siyang nawawasak. May mga kaibigang lumalapit kay Mariel, nag-aalok ng tulong. Ngunit palaging tinatanggihan ito ni Mariel, dahil iniisip niya na may pag-asa pa si Robin na magbago. Hindi niya kayang iwanan si Robin ng ganon-ganon lang. May bahagi ng kanyang puso na naniniwala pa rin na may mabuting puso ang asawa niya. Subalit sa bawat pagkakataong siya'y nasasaktan, unti-unting nawawala ang kanyang lakas at kumpiyansa sa sarili. Para bang natatali siya sa isang relasyon na hindi na magbibigay ng kaligayahan. Sa tuwing magkakaroon ng galit si Robin, sinasabi niya kay Mariel na siya ay nagbabago. Ngunit sa huli, paulit-ulit na naulit ang masakit na cycle. Nais ni Mariel na magtiwala kay Robin, ngunit ang kanyang mga sugal, pisikal man o emosyonal ay palaging nagpap.